What's up, guys? May gusto magpaampon. Ito guys, so isang tarantula ng Pilipinas. Tingin ko isa tong dwarf species ng Pilipinas. Hindi ko sigurado kung anong uri ng species to, guys. Kulay black siya. Mukha siyang female, ay male. Mukha siyang male. Siguro naghahanap ng mga kamate ito. Astig din guys, oh. Naka ano lang dito. Naka-display lang dito sa pader. Try kong pakainin guys. Malabo ang paningin ng mga tarantula guys. So may kiramdam lang ito. Ayun ang chicha worms ah. Tumakbo na guys. Eh, ito na siya guys, oh. Astig pa man din ano. Kung pwede lang sanang i-keep eh. Ayun, oh. Ganda ng kulay guys, oh. Ano kayang klaseng tarantula to guys? Sa mga expert dyan. Anong klaseng tarantula to? So hahayaan ko na siya guys. Hindi tayo pwedeng mag-hunt-hunt ng mga tarantula at mag-keep. Baka tayo mapahamak. So, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Ganda sanang i-keep guys, ano, sariling atin.